Eat na pagi. In your head. Mao ba na siya nakita ba na ko siya ngipon? Kanang muhangad siya. Nana, oh, sige. <laughs> Diretso ba? Oh.
Look kay ti ihatag tiluoy kayo.
Be, ato pa daw niyang ihatag na na, uy. Ay! Ay! Isa ka! Ay! Isa ka! My God, Ed. Ano siya mong kuan? Tag 50 pesos. Ay, magchinilas. My God, Ed! Uy! Muduol! My God, Ed! Ano ba? Ano, oh, tora.
Uy, ano man sa ilang?
Sa ilalo.
Uy, buduol man na siya yor.
Muduol gani. Yan na man sila lumti. Ibutang. Ikaw. <laughs> Gamay naman yung baba. Gamay na yung baba.
Baba na.
Nasa ilalom. Gamay naman yung baba. Ay, mahadlok ko. My God. Ikaw.
Lahi man na ni kaon.
Yun na 1.5. Nara! Aray! Baby! Ano na mga isda? Sa pagi lang na ihatag. Uy, di na ito tagaan lang. Ito tagaan lang isda kay pangit sila. Char. Tamang mga pagi, ha? Got it!
Di na no nagtap. Ayaw sa
Muambak sila. My God, Ed. Okay, nara, oh. Eat na pagi, eat.
Dili ka mahadlok man ha.
Sige na, ikaw na, ikaw. Butang, ana gamay. Butang lawan mga kanit, uy. May ba ato ito ipakaon tong kuan katong kinilaw. <laughs> Para mahiluan. Bi ato, asa man tong duha? <laughs> Ay, oh, oni ka naman sila lumi ang baba. Bibi, hangad pagi, oh, pagi, hangad, oh. My God, Ed. Oh, tuara, oh. Oh, kauno na sa isda karon. May, oh, tuara, kauno niya, oh. Uy. Bi, magulit na sa iyang ulo, bi. Bi, magulit sa iyang ulo. Uy, gahi kaayo. <laughs> Ano, na, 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 doon. Ano, oh, ipakita ko, oh. Una raw, suyo po niya, oh. Ay, ay, oh, ay, sorry. Ipakita, ipakita. Papicture! Ah! Papicture sa siya, diri. Sorry, diri. Uy, we are invaded. I-try daw ilalo sa ilalo, ibutang sa dili lagi. Sige daw, i-try daw. Gamay ra man na siya, wa man siya ngipon. <laughs> Peste. <laughs> Duha na sila kabuok. Pagdali na kay duha na kabuok. God, God. Biyan bilang isa, be. Ako pagkaon, be. Ano na siya, guys, oh. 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 <laughs> Para oo. Kaon na sila. Tara, ikaw na siya.
Yang isang nakakaon.
Musaka naman din ako, eh. Anak kong tiil. My God.
Taray nagpa.
Ano kayo sila? My God, Dad. <laughs> Tagduha mo na imong uy, dapat isa-isa ra. Isa-isa ra man.
Ang iyang mata yung
Sige na. Eh, sige, pasaka. Sige daw. Sige, ano, natabunan na siya. Dako kaayo ng isa, oh. Ito pinakauna siya. <coughs> Okay.
Uyok, no?
Mura gisuyop.
Butang di mo tilda ah. <laughs> God Dad. Dugay ba di mahurot uy?
Kaya ako daw.
Feeding. Feeding frenzy.
Saan mo na siya, uy?
<laughs> Bahala siya mo ato sa siya uy. Yari nang Sanay bahala na mo kaon. Pura uwag ginakaon ba?
Asa man ning sulod sa iya man?
Dapat mo sa ilalom. Ano? <laughs> Ay! Nanagulit na! Ay! <laughs> Gunitin lang ang ayun lang iyang kilid katong iyang ulo mismo agahi.
Kaluoy.
<laughs> Ano na, mga isda. Wait lang. Wait lang. Tara oh. Kasi lalo mo. Ay! Uy, ang isda na magud to. Nalalom na magud niya. <laughs> Nakuha na siya guys na. Nakuha na siya. So, guys, my God it. <laughs> Hi. Ano na sila guys? Uy. Dako na kay sila oh. My God, Dad. This is so unbecoming. Pisti. Stress kay gutom, busog kay siya gani. Stress, stress po siya. Wala stress, stress din niya. <laughs> Wala stress, stress ha? Di pwede mag-stress, stress. Kaya na, kami may na-stress niya.
Mapatat na ba sa tanan. Katawa siya
Apel taglin niya. <laughs> Gani. Pero guys, oh.
Uy, lalalom naman siya. Lalom na siya.
Pinag-aagawan, kaya naman hindi niya pinakakawan. Kung makikita ko lang siya ay aking sisigawan.
At baka matanaw ninyo ang tunay na
Pero kulang na kulang pa rin ang pagkatuyog sa sili.
Hindi ko alam talaga mga mataas ang
Dahil sa dami ng pera niyo, walang doktor na makapagpagaling Ng mata niyo kaya.
Bato sa langit, maan wag magalit.
Bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata.
Huwag kang
Masyadong halata.
Huwag kang masyadong halata.
My God, Ed. Nakakatakute. Asa na si Ard niya? Mubay sa ko, guys. Uy, bye.